Good evening, guys! So ngayon, magse-separate ako ng chicken. So libre yan ng kasama ko kasi birthday niya nga. So bale, bumili siya ng isang bucket na chicken at sampu yung laman niya, guys. So ngayon, dahil lima kami, tagdadalawa yung chicken. So may kasama kaming uh, Myanmar na isa at saka Indonesia. Tapos dalawa kami dyan. Tapos yung kasama ko umuwi dahil kasama niya yung alaga ko. So ako yung taga-separate. Siyempre, mas pipiliin ko yung medyo malalaki para naman sulit. <laughs> Charis. Siyempre, ako na nga yung naglagay, di ba? Kaya dapat yung mas ma- malalaki ba? At may bawang din, guys. Oh, may kasamang bawang, tapos yung may kasama din siyang fries. So, yan yung kasama namin na taga may-ari ng bahay. <laughs> Charis. So, ayan guys, may fries din na isang box. So, yung fries guys is normal lang siya. I mean, hindi siya spicy. Tama lang. Tapos, meron din siyang libreng uh, Coke. Tapos, uh, meron din kaming ice cream, pero hindi pa namin nakain yon. Mamaya na lang pagkatapos kumain. Pag natapos din ang trabaho, saka kami kakain. So, wala nang take out. <laughs> Yun na lang yung kakainin namin, guys. So, happy birthday. Salamat sa libre. Sa uulitin. Sayang nga lang kasi dapat magpansit sana kami. Kaso, oh, hindi pa dumating. Hindi pa dumating yung pansit na iluluto. Eh, anong oras na? Kaya, yan na lang yung kwan, yung kakainin namin. It's fried chicken. O, diba? Masarap naman yan. At mura pa. So, madalas ito yung in-order namin kasi mas mura siya. Tapos, mas madami. O, diba? Kahit every kwan lang yan, every birthday. <laughs> Sana sa susunod ulit, diba? Sa susunod na may mag-birthday, yan na, yan na naman. O, diba? Diba ang dami? Siyempre, mas marami yung sa akin. Oh, nahulog na. Kasi ang dinner ng mga amo namin, guys, it's ragag. And kami naman yung chicken.
Madalas talaga guys, pag may nagbo-birthday sa amin na kasama, eh, naghahanda. I mean, nagtitreat ng ganyan, bumibili sa labas. Or minsan nagluluto talaga ng pansit. Pero nagkataon lang kasi talaga na walang stock, hindi pa dumating yung uh, pansit na iluluto, tapos walang toyo, di ba? So yun lang guys, thank you, thank you, thank you so much. Pasensya na kayo sa background ko. Bye-bye!